So magandang hapon sa inyo guys. Dito na naman tayo sa isang serye ng ating gala serye. So aakyat tayo ngayon ng Panaytayan Nuevo at saka ng Lucob kasi mayroon nag-request sa atin. So shoutout dito kay Sir Joselito Lopera Ras. Si Sir Joselito yung may request ng gala natin na ito papunta ng Panaytayan Nuevo at saka ng Lucob. So sa'yo Sir Joselito, shoutout po sa'yo at sa buong Ras family. Shoutout din pala sir sa lahat ng ka-family mo dito sa Panaytayan Nuevo at saka sa Lucob. So yun, maraming maraming salamat sir sa pag-request ng video na ito. Kung hindi dahil sa request nyo, hindi mangyayari itong video na to. So sana magustuhan nyo po yung ating video na ginawa. So akyat tayo ngayon ng Panaytayan Nuevo at saka Lucob. Tapos may dadaanan tayo na kaibigan doon sa Lucob. So shoutout ko rin pala yung ibang nag-comment dun sa last video natin. So yun, shoutout kay Annabel Del. Maraming maraming salamat po sa palagi nyo pong pagko-comment, pagla-like at saka pag-share ng ating mga video. At shoutout din kay RD Lopez. So yun, sir, maraming maraming salamat po sa pag-like and pag-share ng ating video. And then shoutout din po kay Ma'am Annalyn Maraño at saka kay Ma'am Emma Hernandez. Yun, shoutout din pala dito kay na Kuya. So nagtataka siya kung bakit may camera yung ating helmet. So yun, shoutout sa inyo Kuya. Inom po kayo maraming tubig kasi mainit. So yun, tuloy-tuloy na yung biyahe natin. Dito na yata tayo sa Panaytayan Nuevo. Di ko lang sure kung anong zone to, pero ang alam ko Panaytayan Nuevo na to. So sa una-unahan, yun, sa una-unahan, approaching, ito na yata yung Intramuros na tinatawag. Di ko lang alam kung ito na talaga yung Intramuros, pero Panaytayan Nuevo na to. So yun, dahan-dahan may aso, baka bulin tayo. <laughs> Yan, napakaganda ng panahon. Sana ma-enjoy nyo po yung view. Solid na solid yung biyahe natin ngayon. So hindi na ako pumasok dyan sa kanan kasi dead end po dyan eh. So at saka ang sabi ko naman ay sentro ng Lucob. So siguro next time pasukin natin yan sa mga susunod na request, no. Pero sa ngayon, unahin muna natin yung sentro ng Lucob kasi yun yung request ni Sir Joselito. So yun, nakatawid na tayo ng spillway. O spillway ba tawag doon? O Tulay ba o ano? <laughs> Comment down below kung anong tawag nyo yan dito sa Panaytayan. So yun, shoutout sa mga nakatambay sa waiting shed. So aakyat na tayo ng Panaytayan Lucob. So yun, proceed muna tayo sa video. Enjoy watching po. Siya nga pala, habang umakyat tayo ng Panaytayan Lucob, kunin ko na rin tong opportunity na to para i-shoutout at pasalamatan din yung ibang nag-comment dun sa videos natin. So shoutout kay Sir Orlando Malaka, kay Sir Mark Andrew Opancia Maestrado. Shoutout po sa Maestrado family, dyan din po sa Upper Santa Cruz. Shoutout din po kay Jack Joe, kay Ate Olive de los Reyes. Shoutout din po sa inyo. So maraming maraming salamat po sa pagko-comment, pag-share, and pagla-like. So shoutout din po kay Ate Rama Lopera. Ate Rama, maraming maraming salamat po sa pagsisend ng stars. Kung hindi po dahil sa pag-send nyo ng stars na to, hindi tayo makapagpatuloy na makagawa ng mga ganitong kagandang content. So yun. And then shoutout din pala kay Mean Marcos, kay Tita Gloria Montano, kay Iday, kay Sir Eusebio Villarubia, at saka kay Pinsan Barry Lopera. So yun, maraming maraming salamat sa patuloy na suporta. Sana wag po kayong magsawa na suportahan ako, no? <laughs> So shoutout din po kay Prince Joe Clark, Chris Julian Pacon, at kay Nadine De Los Santos Lim, at kay Tatay Primitivo Molinilla. So yun, maraming maraming salamat po sa inyo. Sino pa ba? Kay Justin Joshua M. Amorado, kay Tita Teresa Rosario, kay Geraldine Lopez Gural. Dati daw po siyang taga-Baya, ngayon ay taga ano na siya. Taga saan na nga ba si ma'am? Natawag ko pa si ma'am ng ano eh. Natawag ko pa si ma'am ng sir. <laughs> So taga Cavite na siya ngayon. Yun. Shoutout din kay Ma'am Ira Joy Morales, kay Belia Riazon Vasquez, kay Sir Noel Postre at sa buong Postre family. Yun, kay Ate Mia Mor Lavadia Pascua. So Ate Mia, comment ka lang kung anong gusto mong ipa-video, kung namimiss mo yung bahay nyo, pwede ko siyang i-video. Magkalapit lang <laughs> naman tayo ng bahay. So kay Enoriam, Tama ba? Baliktad kasi yung pangalan niya. <laughs> So yun, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana wag po kayong magsawa na suportahan po yung mga videos na ina-upload ko. So yun, proceed muna tayo sa video. Punta tayo kila Kuya Martin. So yun, nadaanan na pala natin yung sentro ng Lucob. Ito, papasok na to. Papunta kay Kuya Martin. So may sasabihin lang ako sa kanya sana nandun siya sa bahay nila. So nakapasok na rin ako dito dati. Alam ko na kung hanggang saan ang dulo nito. So yun, total andito na din naman ako sa Lucob, kaya dumiretso na ako sa kanila. So habol ko pala, shoutout kay Ma'am Marla Para Abad. So yun, maraming maraming salamat po sa suporta niyo. Yan, medyo malapit na tayo kila Kuya Martin. Maganda dito sa side na to eh. Ayun. Kaya nagdadahan-dahan ako eh. Ayun, yan. Makikita niyo naman dyan. So yung maganda-ganda talaga ng panahon. Okay talaga dito pag ganito maganda ang panahon, maganda yung view, hindi masakit sa mata, nakaka-relax siya. Sobrang tahimik, sobrang payapa. So yung medyo malayo lang talaga siya, tsaka wala nang signal dito. So kung magpapakabit ka dito ng internet, hindi ko lang alam kung abot na. <laughs> Kaya maswerte yung mga nasa sentro ng Lucob. So andito na tayo kila Kuya Martin. Check ko muna kung nandito siya. So yun, balikan ko kayo mamaya. So yun, galing na tayo dun kila Kuya Martin, no. Kaya lang, wala daw si Kuya Martin, nasa Kalamansian. So bababa na tayo ng bayan kasi may pupuntahan pa tayo. So shoutout sa iyo Kuya Martin. Sana mapanood mo tong vlog na to. <laughs> Sakali mapanood mo, comment ka lang din. Mababasa ko naman. Shoutout na rin kita. So yun, babalik na tayo ng bayan. Shoutout pala kay Ma'am Sario Nanrose. So ma'am, yung lugar mo na yung sunod, Barangay Lagyo. Dadaanan ko din po yan. So maraming maraming salamat din po sa pagre-request. Ngayon, bababa na tayo ng bayan. Naikutan na din naman na natin dito. So yun, shoutout kay Sir Joselito. Maraming maraming salamat po sa pag-request ng video na to. And sana mag-enjoy po kayo sir kapag ito'y napanood na ninyo, no? So yun na, sa mga gusto naman po na magpa-video ng kanilang lugar, so comment down below lang po. Basta hindi po remote area, pupuntahan ko po yan. No? Huwag nyo lang po ako papuntahin sa remote area kasi unang-una maliit lang din po yung motor ko. Mahirap na pag nagka-aberya, no? So basta mga sentro-sentro kayang puntahan, pupuntahan ko po siya. So yun, shoutout na lang po sa lahat na makakapanood ng video na to.
At sa mga nanonood po natin dyan na mga kababayan, sa mga hindi pa po naka-follow, maglalambing lang po ako na sana ma-follow nyo din po itong FB page ko. Ano po? Para kung sakaling mahilig kayo sa mga ganitong content, yan, sana masuportahan nyo rin po ako. So sa mga naka-follow na po, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta ninyo sa akin. So sana patuloy pa rin po ninyong tangkilikin yung mga videos natin. At maglalambing na din po ako na pakishare na rin po para makapanood din po yung mga hindi nakakauwi ng bayan ng Ragay. So yun, sana po patuloy nyo pa rin po akong suportahan. So proceed muna po tayo sa biyahe.
Uy, may tatlong bata. Shoutout sa inyong tatlo. Sana mapanood nyo tong vlog na to. So, yun.
Tayo, ano? So, kailangan tumaas. Pero pag,
Ayun, malapit na tayo sa Andaya Highway. So, hanggang dito na lang po muna yung video natin. So, kay Ma'am Nan Rose, kayo na po yung sunod, yung barangay niyo na po yung sunod. So, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.